Hello everyone! So for today's video ay meron po akong i-share sa inyo. This is special po kasi meron pong binigay ang mama ni Roger sa akin. Ito po, shawl or scarf. Ano ang tawag ninyo sa mga ito guys? So itong mga scarves na to, apat po kasi guys. Ay special talaga ito para sa akin kasi ano, mga scarf ito ng mama niya doon tapos binigay niya sa akin. Tingnan niyo oh, magaganda pa. Apat po ito. Yung red one, tsaka ito, ito, at ito, oh. <laughs> Apat to guys. Um, sabi ko kasi kay Roger, um, baka may scarf siya doon, dalhin niya dito. <laughs> Narinig man sa mama niya. Kaya sabi ng mama niya, meron daw siyang mga extra na scarf doon. Ginamit na to niya noon. Uh, tinago lang sa cabinet. Sabi niya, hindi na daw ito gagamitin niya, kaya ibigay niya daw sa akin. Kaya very special, no? Kahit um, hindi man siya, kuan ganang pangit patingnan, oh, diba? Para pa siyang maganda, oh. Gusto ko kasi yung ganito nga scarf guys, pag lalabas kami kasi pag mag-tricycle kami, yung buhok ko maganyan ba sa uh, lakas ng hangin. Mamarog, sa Bisaya pa, mamarog ang akong mga buhok. Aka na bang mag, kuan mura na tag kuan. <laughs> Hinagabot sa tong destination, murag kaphag na ba. Munang I need scarf or shawl para pag mo gawas bi ako ni siyang ipurong. May nagsabi nga Muslim ba daw ako? Hindi po ako Muslim guys, pero nag-scarf lang ako para sa ano, para protection sa buhok ko, para pag lalabas kami hindi siya maano sa hangin ba, kanang mo lagi na kanang mura siya ma, mamarog or magubot. <laughs> Mo nang magnig ko. Isa isa lang kasi yung scarf ko na remember nyo yung green, uh, green color, yun po yung palagi kong uh, sinusuot paglalabas ako, yung i ano ba, ipurong. Tapos sabi ni Roger, meron daw mga extra yung mama niya, kaya ito. <laughs> Hindi po ito hiningi ko guys, binigay niya po kasi gi uh, gi-share or hindi hindi de gi-share. Narinig ba, nag-usap kami ni Roger sa cellphone. Tapos sabi ko kay Roger, meron ba siyang extra scarf? Kasi may nakita akong scarf na uh, ginagamit ni Roger doon, color blue. Sabi ko, dalhin mo yan dito para magamit natin. Sabi niya, hindi daw. Tapos nung narinig ng mama niya, nag-offer siya, siya sabi niya na meron daw siyang mga extra doon na uh, mga scarf na ibigay sa akin. Kaya ito guys, dala ito ni Roger from U K. So, ang ganda. Tingnan niyo oh. Ano pa to? Kanang mga scarf pa to ni sa kanyang <laughs> mama. Ganito ba? Paglalabas ako, ganyan. Hindi po ako Muslim ha. Diba? May nag-comment po na Muslim ba daw ako? Ganyan ba? Maganyan ako sa tricycle guys para pagdating natin sa kung saan tayo pupunta, hindi tayo magkaphag. Kaya maano man yung buhok natin sa hangin ba kasi malakas kasi mag-drive yung mga tricycle driver. Ito yung uh, isa na binigay, uh, number one, then ito yung number two. Mm, maganda, di ba?
Maganda na, no? <laughs> Ganyan ba guys, i itaod yung shawl natin. Pero ito guys, parang madali siyang nag-scratch. Nilabhan ko kasi ito, tingnan niyo oh. Nag-run siya. Madali siyang nag-run. Pero okay lang, maganda, maganda man ito, color red. Gusto, favorite kasi ng mama ni Roger yung color red guys. At ito naman, para siyang ano, malaki man, parang mantel. <laughs> Tingnan niyo guys. <laughs> Ah. O di ba pwede na din, no? Hindi na tayo maano yung buhok natin. Pang-ana ra ba? Tapos ito yung pang-last na. Pang-last na shawl. Ano kasi yung mama ni Roger guys, hindi na siya makakita. Ah, makakita siya, murag konti na lang, pero hindi na talaga totally na makakita. Yan ah. Okay ra ba guys? <laughs> Ganito ako paglalabas. Pag nakasakay sa ano, tricycle ba. Maganda no? Ano yung maganda guys? Yung number one, number two, number three, or number four? Ano yung magandang kulay? Please comment down below. <laughs> Special yan guys, itago ko yan. Ah, gamitin ko yan pero itago ko pag ano kanang for example kanang hindi ko nagagamitin, hindi ko siya ilabay kasi special yan, galing yan sa mama ni Roger para ma-remember ko siya ba. Kahit hindi ko siya nakita personally kasi uh, may reason naman talaga kung hindi ko siya nakita or hindi pa ako nakabisita doon kasi po, 'di ba sinabi ko na noon pa is financial talaga, no? Kung pwede palang lakarin yung United Kingdom, no? Nilakad ko na. <laughs> Kasi ano kanang gusto ko rin makita, gusto man ni Roger na makita ko yung pamilya niya. Kaso yung problema talaga yung financial. Um, thankful din ako guys kasi napakabait po ng parents ni Roger. Nakausap ko man sila online. At guys, ito po yung bigay ng papa ni Roger. O tingnan niyo, with battery pa, galing pa U K. Grabe, napakaganda. Special to kasi gawa talaga ito ng papa ni Roger. O tingnan niyo. Sabi nila, may nag-comment ba, di ba? Na-upload ko na ito uh, last time. Um, sabi nila, bakit daw hindi kami naka-afford na bumili ng orasan? Maka-afford man kami mga bumili ng orasan, guys. Kasi hindi na lang kami nag-abalang mag, um, na, magbili kasi meron namang cellphone, no? Hindi na kailangan mag-orasan-orasan pa sa bahay. Kaya may cellphone naman kami. Tapos, um, hindi nga namin ito gi, ano guys, gi-hang kasi yung uh, nirentahan po namin dito is wala po siyang mga kanabitong uh, mga lansang nga gipangdukdok. <laughs> So, uh, maikog mi magpangdukdok-dukdok diri kay kuan bitaw kanang uh, ang iyang finishing kanang wa ji wa ji mga buslot-buslot bitaw kanang walay mga um sana, basta bag-o siyang finishing ang iyang mga Unsay tawag ana oy? Iyang bongbong. So maikog bi maglansang-lansang. Unsa ihang ni amo ra ning gibutang sa table. So mao ra to guys, sa mga kasi may nabasa kasi ako na comment na sabi ay hindi sila mag-afford ng orasan, pati orasan hindi ma-afford. Maka-afford man mi guys, orasan na may tag one hundred plus or something like that, no? Nga orasan, pero hindi na kami nagbili kay kuan man, meron naman kaming cellphone para makita namin yung oras. Tapos guys, <laughs> dinala lang to ni Roger kasi this is, sabi nila sentimental value daw, may sentimental value kasi work or gawa po ito ng papa ni Roger at napakaganda. O tingnan nyo, if, gusto ko tong i-flex sa inyo guys. Grabe. Grabe ka creative niya. Tingnan nyo. Meron pa akong napakita sa inyo guys na mga orasan na gawa ng papa niya, di ba? Kung napanood nyo yung mga previous uh, uploads ko, napakaganda. Different styles po. Tingnan nyo. Ito lang yung style na dinala ni Roger kasi ito po yung available. So guys, thank you for watching guys. I just hope na manood kayo sa video na ito. Ito po yung uh, gusto ko lang pong i-share dahil sa uh, napakagandang binigay ng mga parents ni Roger para sa akin at na-appreciate ko po ito. So thank you for watching guys. Bye! See you in my next vlog. God bless everyone!